Guys, nakapayong tayo, naliligo tayo sa ulan. Oh, di ba? Ang lupit natin maligo sa ulan. Oh. Di ba? Ang lupit natin maligo sa ulan, guys. Uh, nakapayong tayo, naliligo tayo sa ulan. Oh. Hmm. Lakas ng ulan, oh. Hmm. Ang lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Hmm. Naliligo. Welcome guys sa ating channel. For today's video, maliligo po tayo sa ulan na nakapayong. Ayan po guys, oh. Ang lakas po ng ulan dito ngayon sa amin. Oh, naliligo po tayo sa ulan guys. Tingnan nyo naman guys, nakapayong tayo, naliligo tayo sa ulan. Oh, di ba? Ang lupit natin maligo sa ulan. Oh. Di ba? Ang lupit natin maligo sa ulan guys. Uh, nakapayong tayo, naliligo tayo sa ulan. Oh. Hmm. Lakas ng ulan, oh. Hmm. Ang lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Hmm. Naliligo tayo sa ulan pero nakapayong. Ah, tingnan nyo naman guys, ang ulan ay malakas. Hmm. Malakas po ang ulan. Ah, di ba? Hmm. Lakad-lakad tayo sa paligid. Hmm. Lakad tayo sa paligid guys. Malakas ang ulan ngayon guys. Ayan guys, oh. May bata nagbabanlaw doon pero hmm, umuulan. Lakas ang ulan. Naliligo ako sa ulan pero nakapayong ako eh. Hmm. Ligo tayo sa ulan na nakapayong, oh, di ba? Lakas ng ulan guys, kahit nakapayong eh nababasa pa rin ako ah. Hmm, di ba? Naman ang ulan na ito. Okay. Binasa tayo ng motor na yun. Ah. Loko yung motor na yun ah. Sino yung motor na yun at nagbabasa?
Hmm. Gala tayo sa paligid guys. Paligid-ligid. Ah, ayan guys ang aming lugar, bundok. Diba? Ah. Nasemento na nga lang yung daan. Pero bundok pa rin siya. Hmm. Ah, may tulay ditong bago. May tulay ditong bago sa aming likod. Hmm. Lakas ng ulan guys. Kahapon pa tong ulan na to. Hmm. Lakas ng ulan. Oh, guys. Yung ilog nilagyan na ng tulay guys. Tingnan nyo naman oh. Uh, ilog po ito, ilog na nilagyan na po ng tulay. Hmm. Ay, yung ilog, mahina pa. Kahapon pa lang lumila. Pag nagpatuloy yung ulan na yan guys, lalakas po ang ilog na yan. Hmm. Guys, oh. Hmm. Guys, oh. Hmm. Oh, lakas ng ulan. Mahangin pa. Hmm. Lakas makabasa. Oh. Lakas makabasa. Hirap pala maligo sa ulan na nakapayong. Nababasa. Ah. Ang hirap pala maligo sa ulan na nakapayong, nababasa. Ah. Nakakabasa ang ulan guys. Hmm? Nakakabasa ang ulan. Ang lakas ng ulan, no? Diba? Grabe ulan to. Grabe ulan. Dito sa amin. Hmm. Grabe guys. Oh. Talagang buhos yung ulan. Hmm. At least nakaligo tayo sa ulan ng nakapayong. Diba? Hmm.
Hmm. Taguling pa lang yun guys. Hmm. Nakabasa. Nakabasa ang ulan. Nako. Basa na ako ah. Ano ba ito guys? Guys. Oh, grabe ang ulan. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Hmm. Ano dito? Hmm. Lakas ng ulan dito. No? Ang ulan. Oh guys, oh. Papaya, may bungang maliliit. Papaya. Diba? Hmm. Ang laki ng patak guys, ng ulan, no?
Ayun nga guys, at naligo tayo sa ulan na nakapayong. Diba? Malupit. Ayun guys, humina ng ulan. Ambon na lang. Ayan, lumalakas na naman guys ang ulan. Lumalakas na naman. Hmm. Lumalakas na naman ang ulan. Ayan guys, oh, gulay. Halamang gulay. Ano bang tawag dito sa gulay na to?
Kalimutan ko na eh. Yung talbos niyan guys, ginigisa lang sa kamatis. Hmm. Yung talbos niyan, ginigisa lang sa kamatis. Ako, hinahalo ko pa nga sa sinigang yan guys eh. Pag nagluluto akong sinigang, hinahalo ko pa yan eh. Talbos niyan. Hmm. Ayan oh, nasa paligid-ligid lang namin ang halaman na gulay. Ulan, ulan, tag-ulan. Ang daming kalat. Umuulan, umuulan.
Ayun na nga po guys, at doon na po nagtapos ang ating simpleng video ngayon guys. Naligo lang po tayo ng nakapayong sa ulan at pinagmasdan ng ulan sa kapaligiran. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli po natin video. Mag-iingat po tayo palagi, lalo na sa panahon ng tagulan. God bless you all guys.